Magsasagawa ng malalimang pag-aaral ang NSC sa pinsala sa mga coral reef sa West Philippine Sea na pinaniniwalaang kagagawan ng China. Habang Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. suportado ang pagpapatupad ng fishing ban para maiwasan ang overfishing. Pero ang grupong pamalakaya hindi sang-ayon. Alamin kung bakit sa Balitang A2Z ni Billy Torres.
Masigla pa ang marine life sa Rozul Reef at Escoda Shoal sa West Philippine Sea taong 2021. Kaya naman ikinagulat ni National Security Council Assistant Director General Jonathan Malaya na sa pinakahuli nilang pagbisita rito ay wala nang buhay ang karagatan.
So we were very surprised that in our latest visit through the AFP Westcom and the Philippine Coast Guard, what we now saw, the reefs are lifeless and there are no signs of life forms. And the only presence there, no, on a regular basis are the Chinese Coast Guard militias, no, which have been swarming and loitering in that area.
Dahil dito, magsasagawa ng malalimang pag-aaral ng NSC sa mga pinsala sa lamang dagat sa nasabing teritoryo. Naniniwala naman ang ahensya na may kinalaman ng China rito.
There has been no official denial coming from the Chinese government that they were not responsible for the degradation in both shoals.
Sa gitna nito, muling iginiit ni Senator Risa Hontiveros na dapat magbayad ang China sa pakana nito. Sa isang pahayag, marahas itong sinabi na ninanakawan na nga ng hanap buhay ang mga mangingisda, winasak pa niya ang likas na yaman ng Pilipinas. Kasalukuyan ang pinag-aaralan ng Office of the Solicitor General ang pagsasampa ng reklamo sa Permanent Court of Arbitration laban sa China kaugnay nito. Kasabay naman ito, naghayag ng suporta si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa pagpapatupad ng fishing ban sa ilang lugar sa bansa para maiwasan ang overfishing at maging stable ang supply ng isda.
Kaya yun ang ating binabalikan at aayusin at babantayan. Kasi kung minsan kailangan huwag uubusin yung isda para sa next season meron pa. Kaya yun ang mga tinitignan natin ngayon. At may mga lugar na hindi dapat gawing palaisdaan dahil ito nga ay para sa breeding, para dumami ang population ng mga isda.
Hindi naman kumbinsido ang grupong pambansang lakas ng kilusang mamamalakaya ng Pilipinas sa plano ng pamahalaan.
Ito ay palliative na solusyon, no? Kasi hindi nito nilulutas yung fundamental na dahilan, no, kung bakit patuloy na bumababa ang isda, produksyon ng isda natin taon-taon.
Bagkus dapat nilang itigil ang mga aktibidad na nakasisira sa fishing grounds at coastal areas.
Ang dahilan dyan ay dahil sa pagkasira, no, ng mga coral reefs natin, mga seagrasses at saka mga bakawanan, no? Yung mga mangroves area natin. Ibig sabihin, tuloy-tuloy na nasisira yung ecosystem, marine ecosystem ng ating bansa.
Mababatid na mayroong 187 na reclamation projects ang bansa na nakaapekto sa paglago ng marine at aquatic resources na nagreresulta ng pagbaba ng produksyon ng isda. Para sa Balitang A2Z, Billy Torres.